Dalawang bala ng Armalite na nakabalot sa tarheta ng nanalong Vice Mayor ng Sual natagpuan sa harapan ng kanyang bahay. Ala, may pananakot. Detalye na balita mula kay Freddy Fajardo, R S thirty-eight. Masantos siya kabasanid sa kamin sa ating mga kababayan dyan sa Pangasinan, Freddy.
Masantos siya kabuwasan, Kuyang Angel. Dumulog sa impila ng pulisya ng Sual si Councilor at ngayon newly elected Vice Mayor Maximo Millan alas nuwebe ng umaga kahapon para i-report ang natagpuang dalawang bala ng Armalite sa harapan ng kanilang bahay sa barangay Sisilangin, Sual. Sa investigasyon isinagawa nila Sual O I C Chief of Police Captain John Ramos na batid sa kasambahay ng Vice Alcalde na may napansin siyang lalaking nakasuot ng itim na jacket at nakabulkap na umaaligid sa harapan ng bahay ng opisyal bandang alauna ng madaling araw. Ang natagpo ang dalawang bala ng Armalite nakabalot sa traheta na ginamit ng Vice Mayor noong nakaraang eleksyon. Magugunitang noong nakaraang campaign period, tatlo sa mga barangay kapitan ng Sual na supporter ng partido ni Vice Mayor Millan ang naharas ng mga armadong kalalakihang nakabonet at binantaang huwag silang makikialam sa politika dahil may mangyayari sa kanila. Sa ngayon ay patuloy pang ginagawang pagsisiyasat ng P N P hinggil sa natagpuang bala at tinitingnan ng mga C C T V sa lugar para matukoy ang suspek. Ito si Freddy Fajardo Aristartet nag-uulat para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipinas.
Maraming salamat, Fred.